Arestado sa Laguna ang Chinese national na sinasabing godfather ng mga illegal na POGO sa Pilipinas. Bukod kasi sa niraid na POGO Hub ng Lucky South 99 sa Porac, Pampanga, marami pa raw siyang itinayong mga POGO sa iba't ibang parte ng bansa. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Pasado alas 8:30 kagabi ng palibutan ng mga operatiba ang sasakyang yan sa loob ng isang high-end subdivision sa Biñan, Laguna. Sa bisa ng mission order ng Bureau of Immigration, pinababa at pinadapa sa kalsada ang isang lalaking naka-pink na t-shirt. Siya na pala ang 35 anyos na Chinese national na si Liu Dong, na tinaguriang godfather ng mga POGO sa bansa.
Are you Mr. Bidong? Ahaw. You have the right to remain silent. Anything you say can be used against you in any court of law here in the Philippines.
Si Liu Dong, na gumagamit din ng iba't ibang alias gaya ng Boss Boga at How How, ang sinasabing big boss ng niraid na Lucky South 99 Pogo Hub sa Porac, Pampanga noong Hunyo. Isa siya sa target ng mga operatiba noon pero hindi natunton sa Pogo Hub.
Siya po ay makakapagbigay ng maraming impormasyon kung paano ba nila nasimulan yung Lucky South 99. When he came on board dito sa POGO industry sa Pilipinas, marami po siyang naitayo ng mga POGO sa iba't ibang lokasyon sa Pilipinas. So he's a pioneer and he would be able to lead the investigation kung sino yung mga nasa likod nitong mga POGO.
Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, 8 buwan nilang minanmanan ang grupo ni Liu Dong hanggang sa maaktuhan nila na dumalo sa isang party sa Biñan, Laguna kung saan siya nahuli. Sabi ng PAOCC, posibleng hindi pa tumatakas pa abroad si Dong.
Second is, kinakailangan ko siyang ma-express
Nandito pa kasi ang mga perang kinita niya sa Pogo.
the lifeblood of the online scamming industry, kung saan napapabilang ang POGO, ng mga errant POGOs, ay pera. So hindi pa po niya mailabas yung napakalaking bahagi ng pera niya dito sa Pilipinas.
Agad dinala si Dong sa detention facility ng PAOCC sa Pasay kagabi. Bukod sa kanya, 12 pang Chinese national na kasama niya ang inaresto rin ng mga otoridad. Pati ang 9 na driver at mga bodyguard ng mga Chinese dinala rin sa Pasay. Itinanggi naman ni Liu Dong na sangkot siya sa Pogo. Restaurant daw ang kanyang negosyo.
He is not the one. Yeah, maybe it's wrong guys. Maybe he thinks it's arrested is wrong guys, and then maybe after that he will provide the passport.
Ang Pinoy naman na 2 taon ng personal assistant ni Liu Dong, wala raw ideya sa mga transaksyon ng kanyang boss. Ikinagulat din niya ang pagkakaaresto rito.
Nabigla lang po kami, sir. Hindi po namin alam na ganun yung mga problema.
Anong business ba ng boss mo?
Baka alam ko, sir, nag-o-office lang naman yan sila, sir. Hindi ko masabi, sir, kung anong business, sir. Basta nakikita ko lang naman lagi hawak yung cellphone.
Laptop. Ganun lang, sir.
Bukod naman kay Liu, pinaghahanap na rin ng PAOCC ang tatlo pang nakatakas na big boss ng POGO, sina Wang Xiyang, Xiang Ji at Wan Renwu. Base sa impormasyon ng PAOCC, nasa abroad na ang tatlo. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.